Mayroon bang malakas na pagnanasa sa loob mo na huminto at isuko ang lahat? Tahimik ka bang nagdarasal para sa kamatayan? Sinubukan mong magpatuloy sa buhay, ngunit palagi mong nakikita ang iyong sarili sa parehong lugar. Pinapahina nito ang iyong pananampalataya sa Panginoon at handa ka nang huminto. Ngayon, mayroon akong magandang balita para sa iyo. Ang Diyos ay handang bumangon para sa iyong tulong. Babaguhin niya ang iyong lakas upang patuloy na lumaban at hindi sumuko. Sikaping panoorin ang video na ito hanggang sa dulo, dahil isinama ko ang ilang mga panalangin na tutugon sa iyong mga pangangailangan. Bago tayo magpatuloy, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Sa pagsisimula ng isang bagong proyekto, lahat ng tao ay nagsikap sa pagpapatupad nito. Sinusunod nila ang isang plano at ginagawa ang bawat hakbang. Gayunpaman, kapag lumitaw ang isang balakid, marami ang magsisimulang magreklamo tungkol sa problema at sa huli ay huminto. Sa kabilang banda, ang iba na nakatagpo ng parehong problema ay maghahanap ng mga solusyon at ipagpapatuloy ang proyekto, at sa tulong ng Diyos, ang proyekto ay magiging matagumpay. Ang malaking tanong, saang grupo ka kabilang? Isa ka ba sa mga quitters o sa mga nanalo? Sumusuko ka ba kapag may dumating na balakid? Kung dapat mong maunawaan na hindi ito ang plano ng Diyos para sa iyo. Ayaw niyang bumitaw ka. Sa halip, gusto niyang manalo ka. At ang kabalintunaan ng lahat ay kapag sumuko ka, isang hakbang na lang ang layo mo sa iyong mga hangarin. May isang lalaki na gustong makahuli ng malaking isda mula sa ilog. Kaya pumunta siya roon at gumamit ng kawit at pisi para mangisda. Sa tuwing nakakahuli ang kanyang kawit ng isda, iginuhit niya ito na umaasang isang malaking isda. Gayunpaman, ang kanyang kawit ay hindi nakahuli ng isang malaking isda. Pagkatapos ng ilang mga pagtatangka, nagpasya siyang huminto sa pagsubok at umuwi kasama ang kanyang maliliit na isda. Maya-maya pa, dumating ang isa pang lalaki sa parehong lugar na umaasang makakahuli rin ng isda. Nang makahuli ng isda ang kanyang kawit, napakalaki pala nito. Kung hindi sumuko ang unang lalaki, maswerte sana siya sa pagkuha ng malaking isda. Huwag pa rin huminto. Kapag gusto mong sumuko, sikaping lumayo ng kaunti. Hindi ko alam ang sitwasyon mo ngayon, ngunit sinasabi ng Diyos sa iyo na ihanda ang iyong sarili para sa isang malaking pagbabago. Kung ikaw ay nahihirapan sa isang karamdaman, huwag mag-alala. Himala kang pagagalingin ng Diyos kung magtitiwala ka sa Kanya.
Kung nagtitiwala ka sa Diyos para sa iyong magiging partner, huwag kang sumuko ngayon dahil malapit nang sagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa oras. Laging gumagawa ang Diyos sa tamang panahon. Hinding-hindi ka niya bibigin. Ang gusto lang niya sa iyo ay patuloy na kumapit. Malapit mo nang maranasan ang pinakamagandang sandali sa iyong buhay. Maaaring gusto mong huminto ngayon, ngunit iyon ay magiging isang matinding pagkakamali kung gagawin mo ito. Gumawa ka lang ng panibagong hakbang. Isang hakbang na lang. Sa Ebanghelyo ni Marcos, mababasa natin ang kwento ng paralitiko at ng kanyang mga kaibigan. Nagturo si Jesus sa isang bahay na punong-puno ng mga tao, maging ang pintuan ng pasukan ay puspos. Maaaring nagpasya ang mga kaibigan ng lalaki na tumalikod at umalis na lamang hanggang sa makita nilang muli si Jesus. Gayunpaman, ipinasya ng mga lalaking ito na dapat makita ng kanilang kaibigan si Jesus. Sa makatuwid, kailangan nilang makahanap ng solusyon. Sinasabi sa Marcos dalawa, apat, dahil hindi nila siya madala kay Jesus dahil sa dami ng tao, ginawa nilang butas ang bubong sa itaas ni Jesus sa pamamagitan ng paghukay doon at pagkatapos ay ibinaba ang banig na hinihigaan ng lalaki. Kung ikaw ang nasa kalagayan nila, ano ang gagawin mo? Pupunta ka ba sa ganitong lawak para sa iyong kaibigan na gumaling? Iyan ang nais ng Diyos mula sa iyo. Gusto niya ng pananampalataya na pumapalit sa lahat ng hadlang. Walang dapat humadlang sa iyo hangga't hindi mo natatanggap ang iyong tulong mula sa Panginoon. Kailangan mong isagawa ang pananampalataya ng mga kabataang ito sa iyong buhay. Gumawa ng karagdagang milya para sa kung ano ang gusto mo mula sa Diyos. Huwag sumuko. Ang pag-iisip na ang Diyos ay malamang na hindi interesado sa iyo ay isang kasinungalingan. Interesado ang Diyos sa iyong kaso. Gayunpaman, siya ay naghihintay para sa iyo na magtiyaga sa paghahanap sa Kanya. Nang ibinaba ng mga lalaki ang paralitiko sa paanan ni Jesus, ang unang punto na kanyang sinabi ay tungkol sa kanilang pananampalataya. Kaya, ito ay ang kanilang pananampalataya muna bago ang himala. Minamahal, hinihintay ni Jesus ang iyong hindi natitinag na pananampalataya upang isulong ang iyong natatanging himala. Maaaring pagalingin ng Diyos ang iyong anak. Maaari ka niyang dalhin sa susunod na antas ng iyong buhay. Maaari ka niyang bigyan ng bagong trabaho. Gayunpaman, kailangan niya na patuloy kang hanapin siya nang hindi sumusuko. Ang iyong himala ay dadating sa iyong mga paa habang mas hinahanap mo siya. Isang malaking pagkakamali sa iyong bahagi ang huminto sa pagdarasal ngayon. Magiging malaking error kung aalis ka ngayon. Bakit?
Malapit na ang araw ng inyong kagalakan at alam ito ng dyablo. Ang tanging hinihintay niya ay ang mapagod ka at isuko ang lahat. Kung mangyayari iyon, magsisimulang magalak ang dyablo dahil matagumpay niyang napahinto ang gawain ng Diyos sa iyong buhay. Kaya, gusto mo bang kunin ng dyablo ang kaluwalhatian? Kung hindi, pagkatapos ay kumapit sa Diyos ng mahigpit. Panghawakan ang iyong mga pangarap sa buong buhay mo. Huwag tumigil sa pagtitiwala sa Diyos para sa pagpapagaling na iyon. Huwag hayaang pumasok ang pagdududa sa iyong puso tungkol sa tagumpay na iyong hinihintay. Kung nalakad mo na ito, maaari kang maglakad hanggang sa dulo at hindi ka mag-isa. Nasa tabi mo ang Diyos. Siya ang iyong taga-aliw sa panahong ito, at ibibigay niya ang tulong na kailangan mo para makalakad hanggang sa wakas. Parang gusto mong huminto, ngunit bago ka magdesisyon, tingnan mo ang makapangyarihang Diyos sa likod mo. Isa sa mga bagay na maaaring magtulak sa iyo na sumuko sa Diyos ay ang tinig ng mga tao. Si Eliseo ay lumalakad na kasama ni Elias mula nang ang manta ay nahulog sa kanya bilang ang susunod na kilalang propeta ng Israel. Isang araw, oras na para kunin ng Diyos si Elias. Nang malaman ito, hindi siya iniwan ni Eliseo kahit isang segundo, siya ay nakatayo kasama niya sa lahat ng oras. Pagkatapos ay sinabi ni Elias kay Eliseo na humiling ng isang bagay bago siya kunin ng Panginoon. Malamang na nag-isip si Eliseo, pagkatapos ay sinabi niyang gusto niya ng dobleng bahagi ng kanyang pagpapahid. Sinabi agad sa kanya ni Elias na ang kanyang kahilingan ay napakadakila. Gayunpaman, mayroon lamang isang kondisyon na dapat matupad, dapat na naroon siya kapag dinala siya ng Diyos sa langit. Pagkatapos ay nanumpa si Eliseo na makitang mangyayari ito. Sinasabi ng dalawa Hari dalawa, lima, ang pangkat ng mga propeta sa Jericho ay umahon kay Eliseo at tinanong siya, "Alam mo ba na kukunin ng Panginoon ang iyong Panginoon mula sa iyo ngayon?" "Alam ko," sagot niya, "kaya tumahimik ka." Dito, sinusubukan ng mga anak ng mga propeta na tuyain si Eliseo. Tinanong nila kung alam niya na malapit nang kunin ng Diyos ang kanyang Panginoon, at sumagot siya ng sang-ayon. Maaaring nasiraan siya ng loob dito, ngunit nanindigan siya at kalaunan ay nakuha niya ang gusto niya. Nakita niya si Elias nang itinaas siya ng karwahe ng apoy sa langit, na otomatikong nangangahulugan na pinagbigyan ng Diyos ang kanyang kahilingan. Ang parehong mga anak ng propeta ang unang nagpatotoo na ang dobleng bahagi ng pagpapahid kay Elias ay naninirahan na ngayon kay Eliseo. Kailangan mong matulad kay Eliseo.
Hindi ka dapat sumuko kahit na sabihin sa iyo ng mga tao na nag-aaksaya ka lang ng oras. Hindi ka dapat sumuko kapag paulit-ulit nilang sinasabi na walang lalabas sa effort mo. Makinig, ang Diyos ay nariyan mismo sa iyo, at kung maaari kang magtiyaga ng kaunti pa, iwasan ang mga salita ng mga tao, ibibigay ng Diyos ang iyong kahilingan. Sa pagtatapos ng araw, ang parehong mga lalaki ay magpapatotoo sa kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Ang mga salita ng mga tao ay hindi dapat huminto sa iyo dahil ang Diyos ay hindi umaasa sa kanila. Sinasabi sa atin ng Biblia ang kwento ng bulag na si Bartimeo, at kung ano ang ginawa niya sa aklat ng Marcos sampu oras apatnapu't anim minuto negatibo apatnapu't siyam. Sinasabi ng Biblia, habang si Jesus at ang kanyang mga alagad, kasama ang isang malaking pulutong, ay papaalis sa lungsod, isang bulag, si Bartimeo, na ang ibig sabihin ay anak ni Timeo, ay nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Nang marinig niya na iyon ay si Jesus ng Nazareth, nagsimula siyang sumigaw, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Sinaway siya ng marami at sinabihan siyang tumahimik, ngunit lalo siyang sumigaw, "Anak ni David, maawa ka sa akin." Huminto si Jesus at sinabi, "Tawagin mo siya." Kaya tinawag nila ang bulag, "Lakasan mo ang iyong loob." Alam ng taong ito kung ano ang kayang gawin ni Jesus. Alam niya na kung patuloy siyang sumisigaw, posibleng makikinig si Jesus sa kanya. Kaya naman sumisigaw siya, kahit sinabi ng iba na itikom niya ang bibig niya. Narinig siya ni Jesus at sinabi sa parehong mga tao na dalhin ang isa na nagpasyang huwag sumuko. Ang himala ay hindi lamang na binuksan ni Jesus ang kanyang mga mata. Ang unang himala ay narinig ni Jesus ang kanyang tinig sa gitna ng maraming tao. Dapat sabihin sa iyo na ang Diyos ay hindi interesado sa ingay sa paligid mo. Interesado siya sa iyo at sa iyong katatagan. Huwag sumuko sa pagtawag sa Diyos. Kalimutan ang tungkol sa ingay, nakikita at naririnig ka ng Diyos. Gusto mo bang sumuko sa buhay dahil sinabi sa iyo ng doktor na mayroon kang ilang araw upang mabuhay? O baka may nagbanta sa iyo ng kamatayan? Pakinggan ang kwento ni Elias. Sa aklat ng Isa Mga Hari Kabanata labing walong, tinawag ni Elijah ang mga propeta ni Baal sa isang tunggalian. Sinabi niya sa kanila na tumawag sa kanilang Diyos na magpadala ng apoy sa kanilang mga sakripisyo kung siya ay tunay na buhay. Ang mga propeta ni Baal ay sumigaw, sumigaw, at pinutol ang kanilang sarili ng mga kutsilyo, ngunit tumanggi si Baal na sumagot sa kanila. Pagkatapos ay gumawa si Elias ng isang dambana, naghanda ng isang handog na tupa, at inutusan ang mga tao na magbuhos ng tubig sa ibabaw ng dambana hanggang sa ito ay umapaw. Nang magkagayoy tinawag niya ang pangalan ng Panginoon, at pagdakay bumaba ang apoy mula sa langit at tinupok ang hain.
Nang makita ng mga tao ang himalang ito, nagbigay galang sila sa Diyos at nangakong maglilingkod sa Kanya. Pagkatapos ay iniutos ni Elias na patayin kaagad ang lahat ng mga propeta ni Baal at ang kanilang mga tagasunod. Nang makarating ang balita kay Jezebel, sumumpa siya na papatayin si Elias. Ano sa palagay mo ang ginawa ni Elijah? Ulanan siya ng apoy at asupre? Hindi. Nakapagtataka, tumakbo si Elias para sa kanyang mahal na buhay. Hindi ba't kabalintunaan na ang taong nagpaulan ng apoy at nag-utos na patayin ang apat na daan katao ilang minuto ang nakalipas ay tumatakas na ngayon sa kamatayan? Sinasabi ng Isa Hari labinsyam, apat, habang siya mismo ay naglalakbay ng isang araw sa ilang, siya ay dumating sa isang puno ng walis, naupo sa ilalim nito, at nanalangin na siya ay mamatay. Ako ay may sapat na, Panginoon, sabi niya. Kunin mo ang aking buhay, hindi ako mas mabuti kaysa sa aking mga ninuno. Ito ang parehong tao na katatapos lamang magsagawa ng isang banal na gawa. Si Elijah ay sumuko na sa buhay. Nawalan na siya ng pag-asa dahil kay Jezebel. Baka matakot ka rin tulad ni Elijah. Maaari kang tumakbo para sa iyong buhay, tulad ng ginawa niya. Makinig, ayaw ng Diyos na sumuko ka sa buhay. Magpapadala siya ng tulong sa iyo at mababawi mo ang iyong lakas. Natulog si Elias pagkatapos makipag-usap sa Diyos. Pagkatapos ay ipinadala ng Diyos ang kanyang anghel upang pakainin ang pagod na propeta. Pagkatapos kumain ng makalangit na pagkain ng dalawang beses, naglakbay si Elias ng apat na po araw ng walang pagkain. Maaaring iyon din ang kailangan mo para manumbalik ang iyong lakas sa Panginoon. Marahil ay kailangang pakainin ka ng Diyos ng kanyang salita. Dadalhin kami nito sa kung ano ang kailangan mong gawin kapag gusto mong sumuko. Una, laging pakainin ang salita ng Diyos. Habang pinalakas ng makalangit na pagkain si Elias at tinanggal ang mga ideya ng pagpapakamatay sa kanyang isipan, ang salita ng Diyos ay makapagpapalakas sa iyo at makapagpapawi sa bawat pag-isip ng pagsuko sa iyong buhay. Kaya nga dapat maging kaibigan mo ang Biblia araw-araw at gabi. Kailangan mo ito upang patuloy na ipaalala sa iyong sarili ang mga pangako ng Diyos at magkaroon ng lakas kapag nanghihina ka habang naghihintay. Ano pa ang magagawa mo kapag gusto mo nang sumuko? Dapat mong i-renew ang iyong pananampalataya sa Panginoon. Sinasabi ng Biblia na ang sinumang lalapit sa Diyos ay dapat maniwala na siya nga, at ginagantimpalaan niya ang mga naghahanap sa Kanya. Kaya, para hindi ka sumuko sa Diyos, magsimulang magtiwala sa Kanya muli. Isipin ang mga nakaraang tagumpay at pagpapagaling na Kanyang ginawa.
Kung talagang ginawa niya ang mga ito noon, magagawa niya itong muli. Maaari mong panatilihin ang isang mahusay na ulat tungkol dito sa pamamagitan ng pagbubukas ng isang journal na pinamagatang Katapatan ng Diyos. Sa makatuwid, kapag gusto mong sumuko, bumalik sa aklat na ito para ipaalala sa iyong sarili kung sino ang Diyos at kung ano ang magagawa niya. Gayon din, hindi ka dapat magpadala sa takot at panggigipit. Kapag pinahintulutan mo ang takot sa iyong puso, nagiging mas madaling mahulog o huminto sa kung ano ang iyong itinayo sa loob ng maraming taon. Hindi ka dapat matakot sa anuman o sinuman dahil ang isa na nasa iyo ay mas dakila kaysa sa nasa mundo. Anumang oras na sinubukan ng dyablo na magpasok ng takot sa iyong puso, tumugon na ang iyong pagtitiwala ay nasa Panginoon. Ang pagkakaroon ng isang komunidad ng mga mananampalataya ay maaari ring palakasin ang iyong pananampalataya. Maaari mong palaging ibahagi ang iyong mga pasanin, ganyan kayo magpalakas ng loob sa isa't isa sa Panginoon. Kapag nakikinig ka sa mga patotoo ng mga tao, magagalak ka nito, alam na pagkatapos ng panahong ito ng iyong buhay, may kapayapaan at kapahingahan. Nais ng Diyos na manalo ka, at iyon mismo ang mangyayari sa iyo. Ang susunod na dapat mong gawin kapag gusto mong sumuko ay manalangin. Ang panalangin ay mukhang pinakamahirap gawin, ngunit ito ay may malaking kahalagahan sa iyong buhay. Sa halip na sumuko ka sa iyong mga pangarap, ibahagi ang iyong mga pasanin sa Panginoon sa panalangin. Naririnig ka niya at lagi ka niyang sasagutin. Huwag mapagod sa pagdarasal. Huwag kang maniwala sa mga kasinungalingan ng dyablo na hindi ka nakikinig sa iyo ng Diyos. Kapag palagi kang nagdarasal, pinipigilan mo ang boses ng pagdududa, takot, o pangungutya. Sa landas tungo sa pagtupad sa iyong kapalaran, ang iyong mga mata ay itutuon sa isang pangunahing layunin. Sa makatuwid, sikaping manalangin kahit na walang dahilan upang manalangin. Seryoso, magdasal ka lang. At iyon ang gagawin mo ngayon. Ibabahagi mo ang iyong mga pasanin sa Panginoon sa panalangin. Manalangin tayo. Aking Ama at aking Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo para sa isa pang pagkakataon na makaharap sa iyong banal na presensya. Salamat sa pagbilang mo sa akin sa iyong mga anak. Salamat sa pagbuhos ng liwanag ng kaligtasan sa aking landas. Karapat-dapat kang purihin, O Panginoon. Salamat sa pagtulong sa akin na tumayo. Pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa mga pangitain, pangarap, at lalo na sa salitang natanggap ko ngayon. Marami ang naghahanap ng mga pagkakataon upang marinig ang iyong salita, ngunit wala, kaya't ibinibilang ko ang aking sarili na kabilang sa mga mapalad. Luwalhati sa iyong pangalan, Panginoon.
Panginoon, sinasabi ng iyong salita, kung sino man ang nagsabing siya ay walang kasalanan, siya ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Kaya naman, kinikilala ko ang aking mga pagkukulang at kahinaan sa harap ng iyong kahanga-hangang presensya ngayon. Ipinagtatapat ko na hindi ako karapat-dapat na lumapit sa iyo, gayunpaman, ang tanging hinihiling ko ay ang iyong awa. Maawa ka sa aking mga pagdududa at pangamba. Gawing buo muli ang puso ko. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nakaraang pagkakamali sa pag-usad sa iyo. Ipinapangako ko na hinding-hindi ko nababawasan ang pamantayan mo sa buhay ko. Hindi ako mauuna sa iyo at susundin ko ang iyong salita na huwag susuko o susuko. Jesus, tulungan mo akong huwag sumuko sa aking mga pangarap. Ipinakita mo sa akin ang isang sulyap nito, ngunit ang proseso ng paglakad sa katuparan nito ay mahirap at mabato. Kailangan ko ang iyong tulong na huwag sumuko. Tulungan mo akong laging nakatutok ang aking mga mata sa pangitain. Hindi ako dapat magkulang sa pagtupad sa lahat ng iyong itinakda para sa akin. Dahil ikaw ay nasa tabi ko, hindi ako mabibigo o mahuhulog sa panlilinlang ng masama. Panginoon, kung paanong ang bulag na si Bartimeo ay sumigaw sa iyo, na hindi pinapansin ang maraming tao sa paligid mo, ako ay sumisigaw din ngayon. Pakinggan ang aking boses sa gitna ng karamihan. Magpadala ng tulong sa aking kaluluwa at sa aking pamilya. Pagalingin mo ang aking asawa at ang aking mga anak. Pagalingin mo ang aking mga magulang. Iligtas mo kami mula sa mga hadlang sa pananalapi na nakatali sa amin sa mahabang panahon. Halos sumuko na kami sa iyo, ngunit ang iyong salita ngayon ay nagpabago sa aming pag-asa na magagawa mo pa rin ang imposible. Mangyaring bumangon para sa aming tulong. Bigyan mo kami ng lakas kapag kami ay mahina. Tulungan ang aming mga isip na manatiling nakatuon sa iyo upang hindi namin makaligtaan ang aming oras. Palakihin mo kami ngayon at pagpalain ang mga gawa ng aming mga kamay. Kahit na wala kaming nakikitang nangyayari, naway hindi kami sumuko sa iyo at sa iyong salita. Naniniwala kami na gagawin mo ang iyong mga salita sa perpektong oras at panahon ng aming buhay. Ang bawat pag-isip ng pagsuko ay itinapon magpakailanman. Salamat dahil alam naming sinagot mo ang aming mga panalangin. Sinasamba namin ang iyong pangalan dahil sigurado kaming tutuparin mo ang iyong mga salita sa aming buhay. Mula ngayon, nakatitiyak kaming hindi mo kami pababayaan, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, nanalangin kami, Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito sa anumang paraan, huwag mag-atubiling i-click ang like button sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod na video.